Halaga po niyan para po sa mga hayop na matutulungan po natin. Yes, yun lang.
Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga tao sabik laging kumain?
Nakaano na?
Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors, kanyang natutulungan. Lalong dumami, ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Dati patambay-tambay lang ang beauty ko sa may tulay. Doon ako ay nangarap,
Ito po yung unang may top batch natin. 300 na lang.
I-announce mo na, ilista mo na yung mga pangalan, tapos sa message na lang natin.
sa sipag ko ay natuwa.
I-announce natin dito. Nakalista na ba? Lahat ng lima na mananalo, ilista mo na.
Mga tindero, tindera,
I-message po namin lahat ng limang mananalo na makakatanggap po ng free bag from Diwata.
Ayan guys, doon sa mga nanalo ng bag, we have 5 bags na inyong mapapanalunan, 5 bags. Napili na po namin at imimessage na lang namin dito sa nanonood ngayon ng ICT Live, yung winner ng limang bag na top pants na napili namin ngayon. So, wait nyo yung message ni ICTPH. Hindi pa ba natin pwedeng i-announce? Hindi mo na yung message.
Pwede na po, kukunin na po namin.
O sige, announce natin para mas maganda. Ayan, gusto ko lang din pasalamatan. Maraming salamat sa mga kumukuha ng franchising. Marami na po, tapos yung araw, may kumuha pa, tapos mayroon pang iba na nakapila. So, thank you so much po.
vendor naging milyonaryo. Kapag si Lord ang may gusto, magbabago ang buhay niyo. Kaya wag niyo kong husgahan, dahil ako ay tao lang. May puso din nasasaktan kapag tinitira minsan. Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nang gigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain? Diwata Pares, tayo pang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.
Diwata Pares.
Overload!
<laughs> Maraming salamat. At syempre, yung gusto po mag-franchise, mag-message po kayo sa ICTPH sa Facebook page at sila po yung nag-handle ng franchising natin. Kaya doon po kayo mag-message, ICTPH ang kanilang Facebook page o ICT Diwata ICT. So mag-PM po kayo doon at saka sila po yung sasagot doon sa inyong message. So maraming salamat.
Ito tatlo po, yung napili top 1.
Ayan yung top fans po na napili natin na nanalo ng bag na nanonood ngayon ng ICT PH Live sa kanilang Facebook IC. Congratulations, Renante de la Cruz, Jenny Lynn Escuto, Jocelyn Anuevo.
Jenny Lynn Ano Nuevo.
Congratulations! Kayo po ang top fan na nanalo ng tatlong bag.
Message lang yung ICT.
Message po kayo sa ICTPS para po ma-claim nyo yung inyong napanalunan na bag. Maraming salamat, viewers, at magandang hapon sa inyong lahat. Ayan for today's video, mag-end muna tayo ng ating live. Maraming salamat sa nakisaya sa ating live ngayong hapon ito. At syempre, magkita-kita tayo sa Pasay Branch ngayon. Pupunta na ako.
Diwata kung ako'y tawagin, ang mga bashers nang gigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, hayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May Pares overload na rin kahit saan. Dati patambay-tambay lang ang beauty ko sa may
Patambay, sa may tulay,
doon ako ay nangarap.
Parang pagod na yung mga dancer.
Sa sipag
sipag ko ay natuwa.
ay natuwa. Mga tindero,
Tindero, tindera, sa lahat ng
maninda,
huwag mawalan ng pag-asa.
Yeah.
May awa din ang Diyos Ama.
Diwata, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nagigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin? Ang mga tao sabik laging kumain. Diwata Pares, ayaw ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. Ngayon lahat ay nagbago, vendors naging milyonaryo. Kapag si Lord ang may gusto, magbabago ang buhay nyo. Kaya huwag niyo kong husgahan, dahil ako ay tao lang. May puso din nasasaktan kapag tinitira minsan. Diwata, kung ako'y tawagin, ang mga bashers nanggigigil sa akin. Ayaw paawat, paano ko pipigilin? Ang mga taong sabik laging kumain. Diwata Pares, ayop ang kasikatan. Ang mga vendors kanyang natutulungan. Lalong dumami ngayon ang parisan. May pares overload na rin kahit saan. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Diwata Pares!
Overload!
Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon. Have a blessed Sunday, everyone. God bless po sa inyong lahat. Thank you so much, viewers. Hanggang dito na lang muna ang live natin. At syempre, marami pa tayong gagawin. Thank you so much and bye-bye. Mwah.